sekarang <laughs> 40 30. <laughs> <laughs> okay. What's up my boys? This is Rodney. And I'm Gmar, I'm Arvin, And I'm Josh. And we are the Mook, Mook Bangers. Kuno. <laughs> so yun mga koys, panibagong Mook Bangers na naman ang magaganap ngayon. So yun, wala lang. Naisipan lang namin na ito yung imukbang namin kasi ito lang yung nakita namin dito, di ba? Ah, uh, shoutout nga pala sa nga namin ng bangka. <laughs> shoutout na lang kay Jason, no? Jason, Jason, Jason no? Okay, <laughs> sa kapitbahay namin doon sa atas. Tapos <laughs> alam nyo guys, kung sino yung sino yung kumuha nito ay si Arby! <laughs> Nawara ako. <laughs> so guys, baka sabihin nila na panay daldal tayo. Dapat simulan na natin. No? So, this is uh, mukbang mukbang siya. Mangga siya ng mukbang pero lalagyan natin ng So, anong, anong, anong twist? Guys, ganito na lang. Ano lang, mag na lang kita. Sige. Sige. <laughs> ah, uh, guys, yung humpyang, ano yun, pagan, kung nga di sa sa tawag dun, maiba kaya. Oo, oh, may maiba kaya. Kung sa Tagalog pa, maiba kaya. Pero dito sa, dito sa Waray, o, sa probinsya, ano sa amin, humpyang, okay, guys. sa Waray. Sige, ganito na lang. Kung sino yung, kung sinoan maiba, siya ang diri, ma, Kaon. Kaon. Oh my God. Kaya nyo yun. <laughs> bawal. Kaon <laughs> ako ang maiba an makaon. Oo. So, Lugi daw <na> kami. <laughs> Ikaw lang, magkinawan ka Oh, Guys, no. look. <laughs> Grabe siya ang isip, no? So, ganun na lang. Wise. No? <laughs> Di ba, pag magumpihan kami kung sino ang maiba, siya yung hindi kakain. <laughs> Tapos, bawal tumulong yung laway. <laughs> yung sausawang bala namin ay, ayan, tuyo siya with may asukar. <laughs> Ano ba May sugar ba? So, uh, may, uh, may, sugar. sugar English mo. Wow. <laughs> <laughs> Tapos, chili. oh, with chili, with chili. chili <laughs> with chili, chili damo. chili, damo. chili damo. <laughs> chili damo. So, may asin din kami guys na nagpipinkish na siya dahil sa maano, ma, ano, ma, ano? napakaanghang. Napakaanghang na naman. <laughs> Napakahat, parang kami. <laughs> <laughs> so, yan. Without further ado, simulan na natin to guys. So, let's go. Magpumpyang na ta. Oh. Yan. Pumpyang? Pumpyang. Sige. Pumpyang na siya. Ano nga ito? Pumpyang makulog mo yang? Ano nga ito? Sige. One, two, three, four, Pumpyang makulog mo yang! No! Wala! Guys, yun din na Okay, lami ni, lami, lami, lami. Ah, tak masalah, tak masalah kau pun. Mei May mei <pulse> Bro. Ah? One minute. Lo, may Tai, mei kah? minute. Lo. <laughs> Ah, 1 minute 30 seconds. 30 seconds. 30 seconds. na lang mag. Oh, ikaw na lang maihap. 1 2, Sige guys, let's go. Nagkuha na rin ng na. 3. Tarang. 7. 8. Sama? Sama? Nine. Ten. Eleven. Uy! Twelve. Thirteen. Ha! oy ayaw! Lami no? No? Seventeen. naman sa kabuka. Twenty. one Hapit na, hapit! Twenty-four. seven Hm. 28. Sekarang 29. 40 30. Problet <laughs> ini <laughs> finishnya. Alamisnya. Paling mana? <laughs> bawal. <Huh>? Bawal. Yang <laughs> bawal. <laughs> <laughs> bawal? <laughs> Nga. Pompiang <laughs> ma kolom. Oi <laughs> <laughs> <Ay>, kami. Aku. Lom. Titang nak aku. One, two, three, four, ah, uh, <laughs> five, six, seven, eight, seven, <laughs> <twelve>, thirteen, <13, laughs> ay sama fourteen, ah, twenty-one, twenty-two, mo <laughs> 24 basta <laughs> man 25 dengay makayakan gamay naman 26 27 la pitna 39 hmm no ko lang bang hang guys kay daming sili din na ginatan natin ah pero yung inbotohan natin na sili na ba 'to bob polo ba 'to mari Oh, eh, yata kay Didi Prado. Didi dalawa lang, 'di ba? Dalawa tapos dito. Ito grabe, guys. Ano 'to? Ang tawag doon? Hat, ano? Hat hat. Hat hat. Hat hat. Sit ana ay po. Ay. Kita. Tela. Tela, rede na, rede, rede, rede. Tela na, pantulo. Sino pa ng rekoko? Oh, sino pa rin rekoko? Sino 'to kita Pero wala din 'to. Sony kalau mau ya. Kanawan guys. So, ayan. 6 7 8 9 10. Pikelangan What? What the fuck? Hmm. Halo. Nahulu 16 Toba. Toba nahulu guys. Gini adu kamu. Mau ke mana main aeroplano? 35 30 30 na Guys Para per lahat ba? Para makakain ba lahat? Kasi tinan mo sa akin o oh, Ang okay. dalawa na Kay Jimar Tatlo na si Jimar ito pinakamarami lang dalawang kumain kami Yes ko Kami permi kami Kwan, nandun Kami permi taya Paray ko kay! Sip po na ako. Tan, sip po na daw siya. <laughs> may carbonara virus ka na <laughs> Carbonara virus! Carbonara virus! So yun guys nga pala, hindi ko na makalimutan may nagpapa-shoutout pala. So yun, shoutout pala kay Tita Josie Gonzaga Bacolanta. So yun, Josie Gonzaga Bacolanta, tita ko yan. Shoutout sa'yo. Mag-iingat ka dyan. Okay lang kami dito. Stay safe. So yun. Shoutout nga din pala kay Jasmine Duarte. cara <laughs> <laughs> kay Mark Rico Frente. So ayan, shout out sa Marlon Rico Frente, shout out. <laughs> shout out kay Nancy Hill. So, Kay Jilin Masarca Merheldo. So ayan, <laughs> kapatid niya <ngayon> guys. <laughs> kan <laughs> <laughs> oh. guys Shout out kan no? Maria Shout out. out. Oh, shout out do sa lahat oh, ng siya. Shout out ngayon sa iyong grupo nung no? Shout sa Tini. Tinik, Tini, eh, tinik. Tini, bakit tinik? <laughs> boys. ano? Tayo. Tayo. <laughs> Basta shout out sa inyong lahat. Kung gusto niyo magpa-shout out, comment down below lang, guys. So, ayan. Kung ko ang makulog, mahuyak. Ako pa wala <unang> pinaka-live. <laughs> Sige, boy na sa Cut Kita <laughs> <for laughs> <to laughs> <itando. laughs> na guys lami ra bang kuan ba kanang mangga hmm di ba lami na 8 9 10 11 12 13 14 15 17 LAMAY kayo 18, 19 sige dali on ko 20 29 Kring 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 kring. Yehey. Uy, pagilaw. Masaya. Yay! <laughs> Pair makakaon kitang tanan n'o. So, marami pa. Hmm, um, marami pa kasi 'ho, oh. damo pa kasi, guys. So, uubusin namin to. Kailangan namin ubusin at meron kami dito, baka isipin baka isipin nila na ano 'to. Tawag doon. Hoy, cheers muna. What niya iniinom? <laughs> uy, Let's baka isipin, uy, na baka nila baka isipin nila nun. Na ano to? Tagay. Bungo no, nagtagay. Hey guys, wala may nagtagay derivative guys kay badra ba na. Guys. na sa akin?